Another amazing musician muli ang pupuno ng sweetness at warmth sa ating umaga. Kasama natin live ang saxophonist na si Mike Inot para magharana sa atin this morning. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Sir Mike.
Hi, Mike.
Hi, good morning po. Magandang
Good
Morning.
umaga sa lahat.
morning and welcome back to the Philippines. I heard talagang sa Hong Kong ka based, ano?
Thank you.
Oh.
Kamusta naman sa Hong Kong at ah, kwentuhan mo kami ng iyong journey doon bilang isang saxophonist.
Ah, after ho ng mga nung ah, pandemic, bumalik naman yung entertainment ah, ano namin, kaya ayos naman.
Mm.
Oh.
Kaya lang ah, siyempre adjustment pa rin.
Ano yung pinakaunang pyesa na iyong ginamit sa iyong saxophone?
Oo.
Yung sa ngayon ngayon, ah, yung tutugtugin ko yung Just Two of Us.
Just the two of us.
Just the two of us.
Okay. Um, sir, di ba, yun na yung kumbaga source of livelihood mo kapag nandun ka sa Hong Kong.
Yes.
Saan-saan ka normally nagpa-perform doon?
Normally sa ka, mga kanto pa po ako sa mga concert, tapos private event, tsaka yung mga big bands, you know,
Mm-hmm.
Mm, wow.
recording, studio recording.
Okay.
Ma- marahil siguro yung iba sa mga kabataan ay hindi alam paano gamitin ito. Now, ano ang dapat na i-enjoy ng bata at kung bakit nila gamitin itong saxophone?
Well, dapat talaga yung mga bata, bata pa lang dapat talaga mag-ano na eh, mag ma-enhance na sila yung music nila.
Sa musical instruments, okay.
Oo.
Oo.
Pero the best is I think piano. Piano muna sila and then tsaka
Mhm.
Oo.
sila mag secondary instrument, saxophone or trumpet.
Oh,
Oo.
Like that.
okay.
Ganun ka rin ba? You started with piano?
Well, a little, mga konting-konti, pero drum ako talaga nag-umpisa eh.
Mm. Drums.
Drum.
Mm.
Ah, okay. And then you switched to a little piano.
Tapos, start ng clarinet, saxophone,
Ah, marami. Very inclined sa iba't ibang musical instruments.
Okay. Mm.
Mm.
Oo.
So, kaya niya buong banda. <laughs>
Oo. Minsan na-try mo ba yon? Yung may drum ka dito, meron kang saxophone, biglang pa-piano, sabitin mo sa yung flute mo.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Actually, yung mga anak ko kasama ko minsan,
Ah,
Ah,
maliliit pa sila.
nice.
okay. That's
Family. Ang
Oo,
good, ano. It
galing-galing
oo.
runs in the
naman.
Oo, nag-start kami doon.
family, ano, yung magaling sa
Yes.
Oo.
music.
May...
Pero bakit ito yung napili mong instrument?
Ah, ito kasi dito ako na in love kasi
Hmm.
Mm.
nung maliit pa ako. Dapat trumpet eh mas ano ko saxophone.
Buti hindi nagseselos asawa mo.
<laughs>
Hindi naman.
<laughs> Ah, ano ba mga future um, plans mo as a musician?
Well, ah, yung ano lang para playing lang talaga ako eh. Mas more on playing ako tsaka basta more on traveling.
Ah,
Oh, nice.
Yun, yun, yun talaga
For sure.
oo.
ang ano ko ginagawa ko.
Gusto mo bang tumawid ng ibang mga bansa to perform?
Oo.
Yun talaga ginagawa ko.
Okay.
Tour.
Ayun.
Oh,
Saan mga bansa?
Nag-world tour na kami. No? Yung,
Oh, world
world tour
yung, yung
tour
na.
uh, si
na.
Okay.
Jacky Cheung sa Hong Kong,
Hmm.
Okay.
yun ang aming uh, sinamahan noon.
Oh, for sure may mga next world tours ka pa eh, para makita namin yan. Ano ba ang social media accounts mo?
Um, doon ako sa Mike Inot, S, uh, Mike S. Inot at Yahoo, at uh, uh, Facebook.
Ayan.
Tapos Mike underscore I G.
Ayan. Thank you so much sa very
Mm. Oo.
Thank you, thank you.
light na chikahan natin this morning, Mike.
Thank you.
Ito na, it's time to hear his mesmerizing performance. The stage is yours, Sir Mike Inot.